O, ito mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano magtanim ng pechay na kahit sa pader lang, kahit wala kayong malawak na lupain. Ang importante dito ay magkaroon kayo ng idea. Okay, panoorin niyo ang video ito. Ang unang gagawin ay kailangan itong ipunla. Ang pechay sa sobrang liit ng buto nito, kailangan itong ipunla. Ang gagawin niyo dito, kumuha ng lupa na buhaghag at malambot. Ilagay ito sa planggana or sa balde, depende sa inyo kung ano ang gagamitin ninyo. Durog-durogin ang lupa hanggang lumambot at buhaghag. Pagkatapos, papantayin ito sa ibabaw niya para mapatag siya. Pagkatapos, kumuha ng buto ng pechay at ikalat-kalat ito sa ibabaw ng lupa sa inyong ginagamit na punlaan. Ang pagpupunla ng buto ng pechay ay isang paraan ito para makikita mo ang sira o hindi sira. Kung alin ang tumutubo, yun ang gagamitin mo. Pagkatapos, tabunan ito pinom na lupa na kahit konti lang at diligan agad ito para mag-moist ang lupa at mabilis itong tumubo ang buto. Ilipat ito sa isang lugar na hindi maistorbo hanggang sumisibol ang buto. Habang hinihintay ninyo sumisibol ang inyong buto, dahan-dahan nyo na gagawin ang plastic na ito para hindi sayang ang inyong oras. Ang gagawin sa plastic ay tanggalan ito ng ulo, ito ay silbing bunganga niya. Pagkatapos, lalagyan ito ng butas-butas doon sa puwitan ng plastic na ito. Ang purpose nito para hindi mabubulok ang ugat ng iyong pananim, para mabilis madren ang tubig at hindi siya ma-stack up dito sa loob. Pagkatapos, siyempre kailangan ninyo lalagyan ng lupa at punuin ang plastic na ito. Idiin lang konti para madiligan, hindi siya huhupa. Sa gilid ng plastic, kailangan nyo itong lalagyan ng butas kung ilang piraso depende sa inyo, para mas mabilis madren ang tubig tuwing kayo ay nagdilig. Pagkatapos ng pito hanggang sampung araw ay pwede na ito ilipat sa permanenteng taniman. Ang pagbunot sa seedlings, kailangan nyo isama ang lupa para hindi maputol ang ugat. Laliman ito ng dalawang sentimeter hanggang magkasya yung lupa na nakadikit doon sa ugat ng pechay. Idiin lang konti na hindi maipit ang ugat para hindi masisira ang puno ng pechay. Tama-tama lang yung pagdiin nito. Pagkatapos ng itanim lahat, kailangan nyo itong diligan para magmoist ang lupa at mabasa yung ugat para mabilis itong tumubo. Pagkatapos nyo magdilig, siyempre kailangan nyo itong isabit doon sa pader ninyo. Dapat ang pader niyo na kailangan meron itong pako doon para madali na lang siyang isabit. Sa ganitong idea, malaking tulong ito kung lalo na wala kang malaking lupain or space. So kailangan mo lang dito ay gumagawa ng paraan. Pagkatapos ng twenty days, ganito na ang makikita mo. Malaki na sila, green na green na, at nabubuhay na sila lahat. Kung napapansin mo nito, ay talagang nakakatuwa naman. Tapos tanggalin ang dahon na sa ilalim nito para mas mabilis lumaki ang iyong pananim. Ito ay malaking tulong na ito para yung nauna or talbos niya mas mabilis lumaki. Ang pag-apply ng abono ay optional lamang. Ang sukat nito ay isang basong abono at saka sixteen liter na tubig. Halo-haloin lang ito ng mabuti hanggang malusaw ito. Kung mataba ang pechay ninyo, huwag nyo nang applyan. Optional lang ito ang pag-apply ng fertilizer. Ang gagawin nyo dito ay parang nagdidilig lang kayo. Pero isang beses mo lang gagawin sa loob ng isang linggo. Hindi pwede araw-araw, baka mamatay. Ang regular na pagdilig na walang halong abono ang tubig dapat every two to three days. After ng twenty-five days, ganito na siya kataba, green na green na ang pananim na pechay. Kung makikita mo dito, talaga tanggal ang stress mo dito sa ganitong idea.